Hi guys. Gabi na, guys, so hapit na alas 8. Na ako sa kuan. Nako diri sa mga tanom namo sa liko sa kilid sa balay kasi gibutangan ako siya, gidugangan ako siya soil, guys. Kay ug naambot na unsa ning tanuman ni oy. Wa gyud, guys, walay alibyo. Kay basin bitaw siya kulang og tubig. So mo na gibutangan na og 3 bag. Nya, mao ra man gyapon, guys. Wa gyud, wala improvement. Mo ni nga gidungagan ako siya og soil isa ka bag. Kay basin ni gawas iyang mga gamot bitaw. Ug ambot lang. So basin ni gawas iyang mga gamot, guys, kaya gidugangan nato og kuan, soil. Before na ako siya tabunan ani. Kay ambot man gyud, guys, nganong wala man gyud ni siya ni improve. Wa jud improvement, guys, ug ambot na unsa ni siya. So sulayan nato, guys. Basin ni gawas iyang ugat bitaw. Iyang ugat, iyang mga gamot, ugat sa Tagalog. Gamot sa Bisaya. So kani lang po siya, guys, katong isa ugma na sa sunod na adlaw or kanus-a kasi, guys, nami kuan, guys, nami bagyo. Basta na bagyo diri, guys, bitaw sa kuan, guys, sa Florida. Kung maawahi kag adtog mga tindahan, wa na kay mapalit, guys. Magpanic buying ang mga tao, guys. Mo na nga kuan, perminti andam. Andam sa lahat ng mga sakuna. So, mo na ni siya. Atong tan-awon nga naman gyud na nga wala man gyud siya alibyo eh. Unsay problema ani niya? Sayang kayo. Mo na butang na tog tubig. Kuan pod, guys, panguhaon nako tong mga bucket kay kuan. Basin maghangin ba niya manglupad kani kay naka-flat raman ni siya sa ground. Di ra ni siguro molupad niya. Punon man nato nig tubig. So, yun na guys, ready na sa butang tubig. Gabiin na gyud, guys. Oh, grabe ang dagom oh. Kuan man good. Ah, wala pa hibaw eh. Ah, basta kay kung mukuan siya, guys. Ang bagyo, maigo gyud ang Florida. Wa pa hibaw unsa siya kakusog. Napa siya karon sa Gulf of Mexico. Kaya mag-andam-andam lang ta. Mintras layo-layo pa. Ay, karon kuan daw, Merkules or Martes. Martes mo abot. Dali ra kayo eh. Huh. Gabi na, guys, pero grabe kainit. Init kaayo. Nga panguno na ko ang kuan. Ah, mga sudlanan ba kato, mga sudlanan ko anak ko doog. Pangsulod na ko to. Kay basin mag-ulan.
Bana kayo, guys. Yun, guys. Ah, mamutang sa ko og tubig. Medyo madilim na, guys. Alas 8 na pasado. Hala ang buwan. Ay, di maklaro. So yun, guys. Madilim na. So, pick upin natin tong mga bucket. Nanubig naman to, guys. Kasi baka maghangin ba. Hindi manglupad ni. Na. Mao lang diri, guys, pag may bagyo bitaw. Kanang mga mulupad kinang isulod. Kay manglupad unya, grabe ra baka kusog diri sa bagyo, guys. Ambot lang. Grabe gid ka kusog. Naka-experience na ko diri kuan, guys, bagyo. Kuan. Bago lang mi diri. Tingaman ko kay matukag mga tindahan kuan naman, guys, mo na naman dito sa makita na nimo ang sign sa gawas. No drinking water. So naana pod ko. So kung ba na unsa di unsa yung anong walay drinking water? Ala siya kay bagyo. Grabe. Panic buying ang mga tao. Kay nana dire mana, guys, nga magandam gyud. Kay example, nagbiyahe mo ba niya? Pag ninyo na bagyo. Grabe kaigang. Alas 8 na gyud dun sa gabi eh. Pasado na alas 8, guys, pero init gyapon. Gipangkwil na ko ang kuan, guys, hose sa tubig kay basin mulupad. Mulupad. <laughs> Okay, guys. Din hira tataman, guys, kayo. Ngit-ngit na gyud, madilim na, guys. Og mo balik na ako ning dadon sa storage ning mga bucket. Salamat kay sa inyong tanan, guys, sa walang sawang suporta. Og din tataman. Bye bye. Ngit-ngit na gyud.